Ano ang pinaka-unique na pwede mong gawin para lang maging kakaiba sa ibang tao? Kung kaya mong baguhin ang iyong mukha at katawan, gaano katinding pisikal na sakit ang kaya mong tiisin? May isang lalaki sa France na nagawa ang halos pinakaimposible. Binago niya ang kanyang sarili hanggang sa hindi na siya totally magmukhang tao. Siya lang naman ang kauna-unahang tao na halos ginawa ang lahat ng retoke para magmukhang literal na black alien. Pero ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa extreme body modification. Ito ay tungkol din sa isang taong nawala na sa sarili niyang mundo. Handa na ba kayong makilala ang pinaka-shocking transformation? Welcome back sa KnowPH, ang inyong channel para sa mga kakaibang kwento. Ngayong araw, dadalhin ko kayo sa isang kwentong hindi ninyo makakalimutan. Ito ang kwento ni Anthony Loffredo. Tara, samahan niyo ako ngayon alamin ang BlackAlienProject. Siya si Anthony Loffredo, o mas kilala na ngayon bilang The Black Alien. Isa siyang French at lumaki naman kagaya ng ibang normal na mga bata. Ayon sa ilang kwento tungkol sa kanya, mahiyain siya at hindi talaga siya yung tipong palaging nasa spotlight. Sa murang edad, naramdaman na raw niya na parang hindi siya nababagay sa katawan ng tao. Habang lumalaki, nahumaling siya sa mga alien, sa mga pelikulang sci-fi at mga kwentong tungkol sa nilalang na hindi galing sa mundo. So naisip niya, hindi sapat ang pagiging tao. Gusto niyang maging ibang nilalang, isang buhay na eksperimento. Bago niya sinimulan ang matinding transformation, naging bouncer muna si Anthony sa mga club at bar sa France. Sa panahong iyon, halos walang makakapagsabi na balang araw, magpapasya siyang baguhin ang sarili niya ng sobrang kakaiba sa lahat. Naging sobrang fascinated siya sa idea ng pag-modify ng katawan. Pero hindi lang ito simpleng tattoo o piercing lang, may mas malaking plano si Anthony. At dito na nagsimula ang nakakakilabot na transformation. Noong nag-start siya, hindi niya alam na magiging viral siya sa buong mundo. Ang goal niya ay simple lang para sa kanya, ito ay magmukhang literal na alien sa appearance. Pero bakit niya ginagawa ito? Ang sagot na binigay niya ay simple pero nakakashock. Gusto lang naman niyang maging iba sa lahat. Gusto niyang maging unique, kahit na ang ibig sabihin nito ay hindi na siya tukuyin bilang normal na tao. Ang unang step niya ay ang tattooing ng buong katawan niya ng itim na kulay. Hindi lang ordinaryong tattoo ito, ginawa niyang solid black ang bawat parte ng balat niya. Imagine ninyo, mula sa mukha hanggang sa paa, lahat ay kulay itim na. At ito pa lang ang simula.
Habang nagiging sikat si Anthony sa social media, nagiging mas extreme din ang mga ginagawa niya sa sarili. Ang mga susunod niyang procedures ay hindi para sa mga mahihinang loob. Pasintabi po mga kano. Una, pinagupit o pinaputol niya ang daliri niya. Hindi ito aksidente. Gusto niya talaga na magmukhang kamay ng alien ang mga kamay niya. Ginawa niya ito sa isang underground surgeon na willing gumawa ng mga extreme procedures. Pangalawa, pinagupit niya ang ilong niya. Oo, tama ang narinig ninyo. Para magmukhang alien, tinanggal niya ang ilong niya at ginawa itong maliit na butas lang. Ang result ay sobrang shocking na maraming tao ang hindi na makapaniwala. Pangatlo, at ito na siguro ang pinaka nakakatakot, ginawa niyang split ang dila niya. Ouch! Ang sakit nun, di ba? Parang ahas ang appearance ng dila niya ngayon. Ginawa rin niya itong blue ang kulay para mas maging alien ang dating. Pero hindi pa siya tapos dito. Naglagay pa siya ng mga implants sa ulo niya para magkaroon ng horns o sungay. Ginawa rin niyang pointed at pinaputol ng bahagya ang mga tenga niya. Bawat parte ng mukha niya ay na-modify para magmukhang hindi tao. Dahil sa mga extreme modifications ni Anthony, naging instant viral siya sa lahat ng social media platforms. Ang mga tao ay curious sa kanya. May mga natutuwa, may mga natakot, at may mga galit na galit. Ang Instagram account niya ay naging famous dahil sa mga photos ng transformation niya. Nakakuha siya ng instant million-milyong followers sa modification journey niya. Pero kasama ng fame ay dumating ang mga criticism. Maraming medical experts ang nag-warn na ang ginagawa niya ay delikado. Ang mga procedures na ginagawa niya ay unethical, hindi na safe, at pwedeng magdulot ng serious health problems. May mga doctors na nagsabi na pwede siyang mamatay sa mga ginagawa niya. Pero si Anthony ay hindi nakikinig. Para sa kanya, ang transformation niya ay art. Sabi niya, katawan niya ito kaya siya ang may karapatan gawin ang gusto niya. Naging controversial din siya dahil may mga bata na nagsisimula ring gustong mag-imitate sa kanya. Naging worried ang mga magulang na baka ma-influence ang mga anak nila sa extreme body modification. Pero habang nagiging sobrang popular si Anthony, may mga nagsimulang mag-investigate sa real story behind ng transformation niya. At dito nagsimula ang mystery. Nalaman ng mga psychologists na ang extreme body modification na ginagawa ni Anthony ay pwedeng sign ng body dysmorphia. Ito ay isang mental condition na hindi satisfied ang tao sa appearance niya, kahit na normal naman siya. May mga interviews din na lumabas na nagpapakita na hindi masaya si Anthony sa transformation niya.
Maraming nagsasabi na nahihirapan na siya sa daily life niya dahil sa mga modifications niya. Halimbawa, dahil wala na siyang ilong, nahihirapan siya sa pag-breathe. Dahil split ang dila niya, hindi siya makapagsalita ng maayos. Dahil sa mga implants sa ulo niya, laging masakit ang ulo niya. Pero ang pinaka-shocking revelation ay ang tungkol sa family niya. Nalaman na ng mga tao na hindi siya sinusuportahan ng pamilya niya. Ang mga magulang niya ay nahihiya na sa kanya at hindi na siya kinikilala bilang anak. Ang mga kaibigan niya dati ay nag-distance na rin sa kanya. Naging isolated siya sa society dahil sa mga ginawa niya sa sarili niya. Habang nagiging mas extreme ang modifications ni Anthony, mas nagiging mahirap din ang buhay niya. Hindi siya pwedeng mag-apply sa normal na trabaho dahil sa appearance niya. Maraming rin establishments ang ayaw siyang tanggapin bilang customer. May mga bansa rin na hindi siya pinapasok dahil sa extreme appearance niya. Naging prisoner siya ng sarili niyang desisyon. Ang pinakasad na parte ay ang health problems niya. Dahil sa mga procedures na ginawa niya, nagkakaroon siya ng infections. May mga parte ng katawan niya na hindi nag-heal properly. Ang mga doctors ay nagsasabi na baka hindi siya makasurvive ng matagal kung patuloy niya itong ginagawa. Pero despite lahat ng problema niya, patuloy pa rin siyang nagmo-modify sa sarili niya. At para sa kanya, hindi pa complete ang transformation niya. Gusto niya pang gumawa ng mas extreme na procedures. Naging addiction na sa kanya ang body modification. Hindi na siya makontento sa kasalukuyang itsura niya. Laging siyang may gusto baguhin. Ang mga experts ay nagsasabi na ito na ang sign na kailangan niya ng professional help. Pero ayaw niya tumanggap ng anumang therapy o medication. Ang kwento ni Anthony Loffredo ay hindi lang about extreme body modification. Ito ay tungkol sa mental health, sa acceptance, at sa mga consequences ng mga extreme decisions. Ang body modification ay art para sa iba, pero dapat naman siguro ay may limit. Kapag nagiging dangerous na sa health at sa mental state, kailangan na siguro ng intervention. Ang case ni Anthony ay naging eye-opener sa mga tao na gustong mag-modify sa katawan nila. Importante na mag-consult sa medical professionals at mag-isip muna ng mga consequences bago gumawa ng major decisions. Hindi worth it na masira ang health at ang relationships para lang sa appearance. Ang true happiness ay hindi nakadepende sa physical appearance. Nakadepende ito sa acceptance sa sarili at sa connection sa mga taong mahal natin.
Mga kaibigan, ito ang napaka-shocking na kwento ni Anthony Loffredo, ang taong naging Black Alien. Sana natutunan ninyo ang lesson na dala ng kwentong ito. Kayo, ano ang opinion nyo dito? Paki-comment lang ang mga sagot nyo sa ibaba. Maraming salamat sa inyong oras sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, baka pwedeng paki-like at subscribe naman ito, kaibigan. Malaking tulong na po yan sa ating channel. Huwag mo na rin kalimutan i-check ang iba pa nating strange and mystery videos na siguradong magugustuhan nyo. Until next time, ito po si Kuya Kaloy ang inyong host at magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na episodes ng KnowPH. Maraming salamat po.